Yan na natin. Yeah. Yan. Hello guys, mga lalas. Magandang ha- tanghali. <laughs> Nagluto ko ng ulam. Hindi ko na pakita sa inyo yung pag ano ng bawang sibuyas. Nagluluto ko ng ulam. Ito. Hinaan ko para hindi masunog. Yan. Sinala ko. Hindi ko na na-video yung paglagay ko ng sibuyas, bawang, tsaka kamatis. Mm. Yan. Medyo luto na yan. Nagprito ko kasi sinama natin para hindi masunog. Nagprito na ako ng isda kanina. Tilapia, ayan. Ayan, tilapia. Ah, ano yan, tatlong pirasong malalaki. Pinabiyak ko ng sa dalawa, bali anim na piraso. Ayan, pinirito ko na siya. Tapos bumili rin ako ng itlog, paminta. Ayan, ano natin, sarsyadong tilapia. Tama ba guys? <laughs> Inano ko na siya. Ayan. Ay, sa ating konti camera natin. Batiin ko muna yung itlog. Hinaan ko na yung apoy para hindi ano, masunog agad. Kalimutan kong ano yung itlog. Ah, ayan. Batiin natin yung itlog. Kuha tayo. Ano. Yan, hinakahina naman yan. Batiin na natin yung itlog. Kalimutan ko i-prepare yung itlog eh. Kita ba guys? Yan, konti. Yan. Bumili ako ng ano, ng clip na nakalagay sa dibdib para hindi ko hawak-hawak yung camera. Mamaya pakita ko sa inyo ano yung binili ko. Ay, maganda, marami itlog. Gusto ko mas marami itlog eh. Yan. Tingnan natin. Maingay eh. <laughs> Yan natin konting asin. Yung isda, nilagyan ko na rin ng konting asin yan. Kaya konti-konti lang lagay natin asin, baka mapasobra, kumalat. Yan. Yan. Ito, medyo ano natin itong ino natin. Taas natin ko yung camera. Ayan. Yan. Yan, okay, okay na yan.
Ginamit ko mantika dito, yung mantika rin na pinagprituhan. Yan, lagyan na natin konti tubig. Ah. Yan. Pakuluan natin siya. Tayo natin kumulo. Saka natin ilagay yung isda. Lagyan natin konting asin. Konti lang. Yan. Pero pwede na natin siguro ilagay din yung paminta. Para lumasa yung paminta. Yan, para sa pagkulo, lumasa na siya gusto. Yan. Bis naman kumulo yan, malakas naman yung apoy natin eh. Yan. Yan. Malapit na kumulo guys. Lagay natin mamaya yung isda.
Ito nilalagay yung itlog.
Oo. Nagtanong yung anak ko, lalagyan mo ng itlog. Sabi ko, oo. Para may sabaw-sabaw naman tayo. Yan.
Kasi ano yun? Tawag yun? Ang tawag sa lutong ganyan? Sarsyado.
Stop na natin guys ha. Pag ilalagay na yung isda, tsaka ko ilalagay.
Sarsyado ba yan? Sarsyado ba yan?
Yan guys, kumukulo na siya. Lagyan natin sa isa yung isda. Shhh! Chuchay! Ingay ng aking alaga. May naano siyang ibang tao. Lalayin ko yung ulo. Kasi, yung mga anak ko, mas ano nilang buntot. Hindi sila masyado ano sa ulo. Kaya papailalim ko yung ulo. Para yung ulo may iwas sa akin. Kanila yung buntot. Ayan. Siguro lahat hindi ko siya ilalagay. Apat lang siguro. Iwan ko yung dalawang piraso kasi yung ano ko minsan, hindi ko makain na may sabaw na isda. Iwan ko yung dalawang pirasong prito doon. Yung walang sabaw, yun ang kanya. Ito sa amin may sabaw. Kasya naman siya. Yan. Yan guys. Yan, kulo na siya ng kulo. Lagay na natin yung itlog maya maya. Ah. Yan. Yan natin yung sabaw. Yan.
Yan, para umano yung sabaw. Ayan. Yan. Okay, masyado, masyado makaluga at sa katawan ko nakalagay yung camera eh. <laughs> Ayan, lagyan natin itlog guys. Ayan. Lagyan natin konti. Lagyan natin itlog. Ayan. Lagyan na natin. Ayan. Ayan guys. Yan. Pero guys, basta kinukuha ka po yung itlog dyan. Ayan. Ah, pakuluan natin ng konti para maluto yung itlog. Ayan. <laughs> Ayan, maluluto na siya guys. Ayan, masyadong tilapia. Ayan. Ayan guys, maraming salamat sa inyong panonood. Mamaya, kakain na kami. Saglit lang nailuto yan, di ba guys? Hindi ako inabot na isang oras dyan. Eh, papakita ko sa inyo guys kung paano yung camera ko nakalagay sa aking dibdib. Bumili ako ng ano pang vlog. Yan guys, ayan o. Oh. Nakalagay sa dibdib ko yung camera. Ayan o. Punta nyo guys. Patayin natin yung ano, yung ilaw. Ayan. Ayan, nakalagay sa damit ko yung ano, yung tip. Nagagalaw-galaw siya. Ayan. Oh, di ba? Oh, ayan guys. <laughs> Marami. Okay. Ah, kita ba ako? Negro masyado, maitim eh. <laughs> Kaya maraming salamat sa inyo panonood guys. Maraming salamat. Maraming salamat guys. Bye-bye. Hindi niyo man ako masyado kita dahil sobrang itim ko. <laughs> At least, yan. Maraming salamat guys sa inyong panonood. Bye-bye. Magandang tanghali sa inyo. Bye-bye.